Ngayon mga katropa, kain tayo ng ano, yan, mangga at guyabano. Yan po, supsupin po yan mga katropa. Yan, kain tayo. Alas 12 na pala ng gabi. Ay, supsupin po to siya na mangga. Hello pala sa mga subscriber ko. Yan, madalang na ako nag-upload kasi ano, minsan napapagod na, tapos walang mai-upload, ganun. Ingay ng cellphone ng asawa ko, lakas ng aso. Yan. Gawin po tayo mga katropa. Tapos ito yung guyabano po. Yan. Yan guyabano. Oh. Yan. Ano po yan? Sa tanim ko doon. Buti nga pag ano lang siya, pinitas siyang maniba lang kasi nga pag pinahinog tapos makalimutan. Ayun, pag ano mo na, wala na. Pag halimbawa nalimutan mo may ano na pala siya, magulang na tapos nahinog. Ayun, pag tingin mo nasa lupa na siya, durog na siya lahat. Kaya nung ano, maniba lang, kinuha na para dito na nilagay sa taas para pinapahinog. Ang dami sa mga tropa ko, supsupin. Tawag na dito sa mga Batanggenyo, ano? Ano ba yun? Panara, Panara, Pinara, Panara. Yun yung tawag. Sabi ko, parang supsupin yan eh. Iiba na yung supsupin. Kasi maliliit din siya eh. Tawag nito, Panara, Panara ba yun? Sabi nila. Ang tamis. Utang po to ng kasama ko. <clears throat> Ang tamis. <clears throat> Yun ang negosyo nila ng asawa niya eh. Mangga. Ang tamis mga katropa. Di pa ako kumain ng kanin. Ito lang kinain ko eh. Ang tamis.
Pinatapos ang anak at mabilis na tumayo.
Yan, kain tayo. Ito tayo sa guyabano mga katropa. Mag-slice tayo mga katropa.
Hi there, Mr. Parago.
Tamis to eh. Guyabano po to. Sa mga Bisaya, pangalan nito, labana po mga katropa. Yan, labana. Galing, nasa ref to eh, kaya malamig. Yung tiyan ko pa naman, di man sanay ito sa malamig. Lagi na lang itong ano. Yung iniinom ko po kasi mainit. Ay, hindi maligamgam. Huwag maluto yung bituka ko sa tiyan. No? Ito po.
Wala kang karapatan sa kanya.
Malamig.
Pero, anak ko siya. Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Matamis siya.
Sa tingin mo sasabihin ko sa'yo ang lahat? Pagkatapos makita ko ang pagbababae mo?
Nung unang ano nito, ang asim. Asim matamis, kaya gabi yung ngipin ko nangingilo talaga mga katropa. Kaya sabi ko, hindi na ako kakain ng ano, guyabano kasi grabe ngilos ng ngipon ako. Ah. Kung yun, kailangan konti lang kakainin. Ang dumi ng mukha ko. Kaya mga ngipin natin nangingilo.
Eh di huwag. Basta,
Yan, vitamins. Ano yata to? Ano bang vitamins ng... Sa Bisaya ito, labana. Tagalog, guyabano.
Maganda ng buhay namin.
Vitamin C yata to eh. Yung ano, labana.
Hindi nakasagot si Steve at nanatiling nakayuko. Umirap siya. Saka tinalikuran ang lalaki. Alam niyang makulit ang lalaki.
Lamig.
Hindi sila nito.
Ang ano sa ipin ko yung lamig.
Ipapangako niya.
Ano ba mga katropa?
Kay Steve.
Please subscribe po sa my ay please po subscribe po kayo sa YouTube ko po mga katropa, ROMUGA VLOG. Thank you. God bless. Happy Sunday na pala ngayon kasi 12 na eh. Happy Sunday, blessed Sunday po mga katropa. Bye.